Sama ko na si Vero at si Carl. <laughs> Fly, fly. Relaxing. Good morning! Kasama ko ngayon si Ista.
Hello!
<laughs> Yes, kain kami breakfast.
Breakfast time!
Papunta kami ngayon sa ano, Bora. Nag-check-in kami sa main port para mas mabilis yung biyahe namin. Saka wala kasi maghahatid sa amin na umaga. Hinatid na kami ni Jeffrey kagabi. Kain! Ito na kami. <laughs> Ito na po kami. <laughs>
Hello! Welcome to Boracay. Wow.
May stars na kami. Ay! Ang ganda. Sama ko na si Vero at si Carl.
Alak, sabihin mo si Carms eh. <laughs>
<laughs> Guys, magkakayak ako. <laughs>
Kaya mo yan, girl. <laughs> Kuya, ingatan niyo yan ah. <laughs> Nagdadalawang isip ka na ba? <laughs>
Andun sila Vero sa may lifeguard, ang layo. May personal kayak kami ni Kuya. Thank you. Ano name mo, Kuya? Jam? Thank you, Kuya Jam. <laughs> Dami kong shot. <laughs> Thank you po.
Taga saan po kayo?
Ano mo? Taga Real Quezon. Taga Real Quezon.
Taga Real Quezon!
Real Quezon.
Ano pong name niyo?
Anghelita din.
Ay, same po kami. Kayo po.
Opelia.
Opelia, thank you po. Nakilala nila ako. Galing ako kayak.
Oo. Oo nga, nakita ka pa nga lang doon, nagbumano.
Basa-basa pa po. Ay,
Ay, yun o.
inabangan niyo pa pala ako. Hi po kayo sa vlog.
Hello po.
Thank you po.
Ah, thank you, thank you. Ay, thank you.
Ah, Joshua Garcia.
Ay!
Balita namin nanonood si Joshua Garcia.
Joshua, ito na si Joshua.
Grabe naman. Hi, Papa Josh.
Si Papa Josh naman pala. At siya, syempre, shoutouts din sa team sa Lotbas natin. Si Haru at si D J Buda.
Ayan, syempre. Shout out kay Haru at kay D J Buda.
Okay, eto naman. Habang nangyayari ang holding hands moment ninyo ni Joshua, anong romantic song ang nagpe-play sa background? Yung pang Korean drama yung feels.
Mga ako dyan, guys. Mag, ano, mag-suggest nga kayo dyan ng mga background music natin, yung medyo romantic na mapapakilig natin si Joshua.
Aha. Ay, may ting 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 ting.
Comment, comment tayo dyan. Born for You. Ah,
Ay.
Ay, oo. Kala ko sasabihin ni Ninang Maui yung bulaklak.
Born for You.
<laughs> Ay, ito.
Ba't sana
Yes! <laughs> O, ayan. Last question. Ano nga ba ang nilook forward mo sa Kumu Weekend Party?
Ayun, gaya nga ng sabi ko kanina, makamit ng mga streamers na ngayon ko lang na-meet, tapos uh, lalabanan ko yung pagiging introvert ko. Um, makiki-party tayo. Let's go. Fun-fun lang. Kaya,
Yes, kaya naman dahil magpa-party, susundan ka na ni Haruna. Dadalhin ka na sa party.
let's go!
Ah, kaya thank you, mag-thank you ulit sa ating mga Kumunizens and ano bang message mo sa kanila?
Thank you so much sa walang sawang pag-support at Genetics at sa lahat ng Kumuzens na nakiki-Kumu Weekend Party ngayon. Thank you!
At dahil sinama mo kami dito, magkakaroon tayo ng event with you very soon.
Ay, oo, abangan nyo.
Uh, abangan nyo, magsasama-sama ang mga supporters ni ano, G sa Kumu.
Ano, I G natin.
Ah, di ba?
Iplano natin yan, guys.
Yes, so gusto niyo ba yan? O, halo-halo party. Kung gusto niyo yun. <laughs>
Good morning guys! Day two na namin dito sa Bora. Nandito kami nagstay sa... Ay, dito kami nag-breakfast sa may Los Indios Bravos. Ayan, super heavy breakfast.
Kakain na naman.
<laughs> Kaya nga eh. Ayan si Isa, good morning. <laughs> Super heavy.
Thank you sa pa-late lunch na merienda na. <laughs> For vlog! For vlog to. Ano masasabi mo sa mga fans mo, Ara?
Hi guys! Welcome to my vlog.
<laughs>
Um, sa mga fans ko, kalma lang kayo. Coming soon. For the...
Soon to be vlogger.
Yeah.
<laughs>
Yun lang yung sagot. Yeah.
Hey, welcome to the vlog! Kumu Weekend Party with...
Hello! Grabe yung beshi wap ko! Nag-transform! Sino ka? Nice meeting you! Dahil guys, wala si Mabel, may gift kami sa kanya. Mabel Castro, tara na dito sa Bora. Hinihintay ka na ng alon.
Yung alon.
<laughs> Iba pa, hampas ka na namin sa alon. Good morning! Malat pa rin tayo, guys. So ngayon, um, nagbe-breakfast kami dito. Ayan. Breakfast by the beach.
Ikot ka.
Oh, di ba? Super ganda ng view. Kumakain kami sa harap ng beach. Kung gusto niyo ng gantong feels sa umaga, dito kayo kumain.
Sa Henann Palm. Thank you po. And Miss Rose, shout out kay Miss Rose. Thank you so much po. Busog na busog kami at mahimbing ang tulog namin. Di ba, Ista?
Yes. Parang ayaw mo nang bumangon.
<laughs> Ulitin.
Thank you.
Thank you po. Thank you so much, Henann Palm Beach Resort. Hi, everyone! Sorry sa voice ko kasi may nalat nag-party, nag-Kumu weekend party tayo. Nandito tayo sa Henann Palm Beach Resort. So, nandito kami ngayon sa Sky Pool. Dito sa Sky Pool, guys, kita ang sunset. Ayan, oh.
Lapit ka dun. Beach.
Look at that, oh. Saka yung beach. Super beautiful here. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Ayan, ayan ang beach. Kung pupunta kayo sa Bora, maganda dito magstay sa Henann Palm Beach Resort. May free access na sa Sky Pool.
Ayan. Fly, fly.
Relaxing. <laughs> Hindi ko alam kung anong ginagawa ko sa buhay ko.
Dadive na po siya.
Tingnan niyo ako kung paano bababa.
Hindi na po siya makababa.
Huwag, huwag kayong tatawa, ah. Huwag kayong tatawa, ah.
<laughs>
Wait lang. Napa-slide. <laughs> Check nyo na lang yung mga photos ko sa I G. Tinag ko ang Henann Palm Beach Resort.
Ay.
Follow nyo din sila. Thank you.
Ikot tayo. Ay, wow. Oh, maganda dyan.
Ulo.
Oh, lubog na. <laughs>
<laughs> Ulo-ulo lang, di kasama katawan.
Guys, nanginginig yung <laughs> camera.
Kasama katawan. Oy, nanginginig ka na isa. <laughs> Tara na ba? Ang ginaw kasi, guys.
Ang ginaw.
Wala kami, guys. Dito na kami pupunta. Punta namin.
Kain tayo. <laughs>
Ito ang makain na ng Cebu, lechon.
Wow, lechon. Sa Carcar.
Ayan guys, we're here. Pupunta tayo sa information. Papabless natin yung ating Santo Niño.
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken. One drop should be enough. Oh, you belong to me. I got the recipe and it's all black magic.